Okay, what's up mga gonggong? Day two. Day two no, ng ating uh, thirty days fitness challenge. Let's go, let's do it. Guys, napakasakit ng katawan ko paggising kaninang umaga. <laughs> Dahil ngayon nga lang ulit ako nag-gym. Sobrang sakit, binte, braso, lahat masakit. Pero magaan sa pakiramdam. Ang dami ko nalabas na pawis kahapon. So tuloy-tuloy lang tayo sa ating uh, fitness challenge day two na to. Tingnan <laughs> natin kung may tatapos natin itong thirty days na to. Okay, samahan niyo ako guys. At tulad nga ng sabi ko kagabi, fast food ang kinain natin. Sinamantala na natin ang last day. Kumain tayo ng burger, fries. At uh, pero ngayon, tanghali, ang lunch natin ay uh, veggies tsaka konting meat. Uh, chicken breast to be more specific. Mas healthy daw yon kumpara sa ibang part ng uh, chicken. Okay? So yung exercise, sasamahan din natin ng diet. Dahil mas mabilis daw gaganda yung resulta kapag sinamahan mo ng diet habang nagbo-burn ng calories. <laughs> Expert! Expert! At guys, napaisip din ako kung uh, iinom ulit ako nung katulad ng iniinom ko dati na parang protein shake. Pero naalala ko bigla, nagkaroon nga pala ako ng problema nun. Dahil dati, nung nag-M M A ako, madalas ako umiinom noon bago maglaro. Pero after few months, nagkaroon ako ng parang abscess sa kilikili. Eh, nung tinanong ko yung mga eksperto, sabi nila, kapag marami ka daw intake ng mga protein shake na ganyan at hindi na kayang salain ng kidney mo, lumalabas daw sa ibang parte ng katawan. Kaya itinigil ko. So this time siguro, ang gagawin kong plan is yung natural na protein lang galing sa itlog. So tingnan natin kung effective yon. Magta-try tayo uh, starting tomorrow siguro. Okay? At ayon din sa eksperto, sa mga eksperto, dalawa lang naman ang babawasan mo talaga eh kung gusto mo ng proper diet. Yung sugar intake tsaka salt intake mo. Malaki daw ang epekto nun pagdating sa diet. So susundin natin dahil yun ang mga payo ng mga eksperto. <laughs> At titingnan natin kung magkakaroon tayo ng resulta. <laughs> And uh, guys, maikwento ko lang sa inyo, no? Since mahilig nga ako mag-gym dati pa, nung college pa ako, kada mag-gym kami, pagkakatapos namin mag-gym, kasama ko si yung tatlo kong kaibigan, si paring Allison, si paring Jim, tsaka si Master. Kumakain kami sa, sa isang grill house sa may Lipa City. Hulaan nyo kung ilang extra rice na nakakain namin.
Sa aming tatlo, fifteen extra rice. Labing lima. <laughs> Tiglilimang extra rice kami doon, Brad. Ganon kami kalakas kumain dati. Natatandaan ko pa. Sabi ng may-ari ng Roundout Grill, okay, nandito na yung tatlo. Maghanda na kayo ng fifteen extra rice. <laughs> Tinatanong kami, oy mga toy, saan nyo nilalagay yung kinakain nyo? Sabi namin, aba eh syempre nag-gym ho kami. Oh, di ba? Ganon kami kalakas kumain dati. <laughs> Ang problema, pagkatapos namin mag-gym, diretso kami sa Rosario, Batangas para mag-inom. <laughs> Two days na inuman yun. So bali wala rin yung pag-gym namin, kaya hindi rin umepekto. <laughs> Pero at least, na-burn namin yung calories na kinakain namin. <laughs> Ang problema, kapag nag-inom kami, yung alcohol, hindi namin alam kung paano i-burn. <laughs> Let's go! Day two, day two, let's go! Okay guys, I think okay na yung warm-up natin. Normally, nagte-treadmill lang ako ng fifteen minutes. Tingnan nyo. fifteen minutes. And then, distance niya is <laughs> one point six kilometer. Okay na yun, nasa warm-up sa cardio. Kasi ngayon mag-weights naman tayo. Okay, let's go! Okay, very important guys. Mag-stretching muna kayo bago tayo mag-weights para hindi mas masakit, para hindi mabigla yung muscle. Ayon sa mga eksperto. So, ayon sa mga eksperto, okay, mag-stretching muna bago mag-weights para hindi ma mabigla yung mga muscles. Ayon sa mga eksperto. Mamaya, sasabihin ko sa inyo kung sinong eksperto nagsabi niya sa akin. Whew. Napakabigat guys. Napakabigat. <laughs> Okay guys, tapos na ang first set. Pahingi muna tayo ng konti. Pahipahinga lang. Konting relax. Napaka-intense nun. <laughs> Actually, five kilograms lang each dumbbell ang binubuhat ko. So slowly tayo. Uh, kada araw magdadagdag tayo or every other day. Kung hanggang kailan natin kaya. Okay?
Okay guys, nag-uumpisa na tayong mag-ab. <laughs> Ab lang, ab, hindi pa abs. Ito pa lang eh. Oh. <laughs> Ang taba, ang laki ng tiyan ko. Ito yung pinakamahirap na part yata, yung pagpapaliit ng tiyan. Ah, ah, utang na guys. Ang sakit ng tiyan ko. Nanginginig. Nanginginig yung mga bulate. Ah. At uh, habang nagpapahinga ako guys, may naisip pa ako na isa pang pinakamahirap na gagawin ko. Siyempre, thirty days to. thirty days tayo mag-exercise, mapapawisan. thirty days tayo magpapalit ng short, brief, tsaka t-shirt. <laughs> Ang isang challenge ay yung paglalaba. Yari ako kay misis So siguro, ang ating next vlog ay paglalaba <laughs> at pagsasampay ng mga labahin. <laughs> Ah guys, thirty seconds to. Ito ang pinakamatagal na thirty seconds ng buhay ko. Ah, ah guys, nanginginig ang tiyan ko. Hindi ako makabangon. <laughs> Sobrang sakit. <laughs> Okay mga gunggong, tapos na ang ating ab workout. <laughs> Actually tapos na yung workout plan natin for today. At uh, nagpapa-cool down na lang ako dito sa treadmill. So far so good naman ang ating uh, day two. Medyo maluwag na talaga yung pakiramdam ko ngayon kumpara kahapon na sobrang bigat. So mas napawisan ako ngayon, mas magaan na yung pakiramdam ko. At hindi kayo maniniwala guys, pagising ko kaninang umaga, though masakit yung katawan ko, mas energetic ako, iba yung mood ko. So iba talaga nagagawa ng exercise. So salamat sa pagsama nyo sa akin. Kita-kits tayo bukas sa day three ng ating thirty days fitness challenge. Okay? Mamba out, peace out, see you tomorrow, okay?